So yun na nga guys, si Duterte ay kaninang umaga ay nawawala. Pero ngayon, kinonfirm ng ICC na andun siya sa katapos niyang i-check up at painumin ng gamot ay binalik sa kanyang detention. So guys, huwag po tayong masyadong mag-worry sa nangyayari sa ating nakaraang presidente Rodrigo Roa Duterte. Mag-pray na lang tayo sa kanyang safety at kanyang kung ano mang naramdaman niyang mga sakit. At sana makalabas din siya kasi maraming mga kababayan natin na nag-worry at parang para sa mismo ako, parang ang pangit na nangyari na hinuli si Duterte kasi yung kanyang ginawa lang naman sa kanyang termino dati pagka-presidente ay para din sa atin, sa taong bayan ng Pilipinas. Kaya ginawa niya yung war on drugs. Kaya sa mga pro Duterte dyan, I hope na i-share natin yung video na to. Salamat at mag-update palagi tayo sa mga nangyayari kay President Rodrigo Roa Duterte. Salamat.